Kain muna tayo mga idol. Ito yung pagkain. Chicharon! Soft drinks.
Sharon.
Yan. Kanin. Yan. Chooks.
Pagkagaraw ka, narigli ka man tag.
Tapos mga tinapay mga idol.
Saan?
Boy Tapyas. Boy Tapyas.
Narigli ka man tag. No.
Oh!
Binigyan niya ako.
Mamaya na. Sabay-sabay na tayo. Kain ka muna.
Mamaya na sabay-sabay tayo kakain.
Yan. Kain na na.
Sobra ba tayo kabrat, tingnan? Mga idol. Kurang dyan eh, Hello, pwede na yun.
Kain na na.
Baba ka doon na. Pag doon oh, sa kwan.
Okay mga idol. Tapos na tayong kumain. Yan. Nagngunguya lang tayo ng mani. Adobo. So, yan. Nandun na sila madam. So, si bro. Yan. Punta tayo sa taas mga idol. Dun sa may falls. Uy! Yan. Nakabalik din tayo dito mga idol. Mga bawal mga idol. Hmm. Magkalat, manigarilyo, vandalism, yan. Yung mga magsulat-sulat sa mga bato. Alak. Bawal. Hey! Tara, tara. Video, video. <laughs> Video. Woo, Gabur Gabur Falls. Cellphone. Ay! <laughs> Tara. Hey! Ganda dito.
Maybe picture mo ako, Negi.
Eh! <laughs> Wala tayo ma-picture. Sa taas tayo, sa taas.
Uy, sama.
Eh! Picture ba, picture? Video! Sige tayo.
Wala pa nga eh.
Ah! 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 Ganda oh.
Eh, nainggit.
Ang ganda dito.
<laughs> Ganda. Tara tayo sa taas, tatalon tayo doon.
Di Tapyas, dito na yung pinuntahan mo.
Oo. Ganda no? Tara sa taas. Malalim yan oh, lagpas tao mga yan. Tara, tara, tara.
Ay, ito ano yun.
Picture, picture mga idol. Hey.
Yan, ligo kayo dyan, Brad. Marunong ka lumakay?
Lagpas tao yan. Mga dalawa.
Hey!
Yes po.
Alisa man na.
David. Ganda mga idol. Isa dito mga idol. Mat, sisid ka Mat! Isa pa! Yon! Punta tayo sa taas. Ang linaw nito mga idol oh. Kaya lang nakakatakot sa loob oh. Napakadilim. <laughs> Mas malinaw pa sana to mga idol kung hindi nag-uulan. Nag-uulan kasi. Ah! Uy! Ey! Sarap. Ah! Madulas.
Ah, ligo tayo dito.
Wow! Ganda. Wow. Yay! Ang galing. Okay. Sarap tumalon dito mga idol. Oh. Talon tayo mamaya dito. Eh, ka muna! Eh, ka muna! Eh, lambitin!
Ito.
Oh, sabay ano.
Dahan, dahan, tingin dito.
Eh! Ikot tayo mga idol.
Mabay, dito pala.
Ah! <laughs> Ang lamig. Eh!
May bato dito, may bato. Ang lamig! Dad! Dad! Ay, katang over.
Ay, bilis! Tawag. Ha? Wala dito. Hindi. Kumapit ka naman maayos. Walang tao yan. Uy! Paulo ka na! Hindi matulas yan! Wala yan! Magulang yan!
Baba ulo niya, no?
Baba ka dyan! Ulo bumaba ka dyan! Sabi yan! Wala na. Lalim na.
Woo! Na! Ligo na! Sisid na! Lamig. <laughs> Ginaw.
Oh, lamig!
<laughs> Ginaw, bro! Ang sarap dyan, bro.
Baka bumuka.
Ha?
Baka pagpakan. Oh, lamig guys!
Ang lamig, boy! Whew.
Wala na yan. Wala na yan. Wala na yun.
Yan. Lamig, ace! Tumabi na eh, bato. Tumama sa bato mga idol, oh. Saktong lalangoy sana ako. <laughs> Wow. Yay! Ratan natasan, ratan. Uy! Ah! Yan, dito nang gagaling yung tubig mga idol. May isda pa, oh. Ang itim ng tubig, oh. Yay! Sarap. Yan mga idol, napakaganda talaga dito. Sobrang lamig ng tubig. Ang ginaw. Yun, oh. Hey! Hey!
Oh. May mga isda, mga isda sa baba. Oh. Ganda oh. Hindi tayo tatalon. Okay. Doon tayo sa swing mga idol. Hey! Woo, tanggal yung pagod sa pagka-drive. Hey! Ito, ang cute oh. Up! Woo! <laughs> Dulas. Okay, man. One. Lamig. Dulas ba? Sarap. Bato. <laughs> Yeah. Ah! Ang lakas.
<laughs> Sarap. <laughs> Sarap. Ang lakas eh. Hey! Massage, massage! Masahe, masahe! Medyo naglulumot, talagang madulas. Yan, kailangan makapit yung paa mga idol. Yan, may mga tali naman. O sila ate, andun pa rin, no? Sila-sila lang din yung kasama natin mga idol. Nasa kabila sila. Dito naman tayo. Punta tayo sa swing. Ah, walang tao. Walang tao doon. Wala nang naglalambitin mga idol. Ay, doon sa kabila meron. Iwan na lang muna natin to dito. Mm.
Parang mga tatlong ako.
<laughs> Tatlong ikaw.
Ha?
Tatlong ikaw.
Opo.
Dapat nag-iisa ka lang. Wang, kanwang.
Kalan! Yay!
Mababaw!
Babaw?
Ikaw nga bro. Kulang kasi belo. Bitaw na.
Uy! Ito, gago rin to.
<laughs> Yung demo.
Talaga mabagya ko yung putol na. Ulan eh. Mas ganun siya mas para sabi ko.
Umalis ka dyan.
Mateo, mas ka dyan.
Babaw. Ganun yung bato ta.
Saan yung mga bato?
Pero malambot. Huwag mo nang ulitin yan bro. <laughs>
Gago talaga to. Pag naano yan, to. Maghanap kayo ng mga sakit sa katawan nyo eh, no?
Tayo sa kabila. Malalim dito.
Oo, oh, mababaw oh.
Bro, daming suso. Agurong. Agurong sa amin to mga idol. Oh. Suso. Oh, bro, dami.
Malalim dyan ha, malalim. Hindi mo kaya yan.
Ito. Kuhanin natin. Okay.
Malalim dito. Malalim kumapit ka doon.
Bro.
Oh, malalim dito.
Pang-ulam na yan, boy. Ah. Kaso bawal.
Bawal. Yung ano lang tayo, maliliit lang.
Lalagay mo lang sa ano. You know, may swing dito. Kaya lang lumalim kasi yung ano eh, tubig eh.
Malalim, malalim.
Kaya hindi kita yung ano, apakan. Boss. <laughs> Boy Tapyas, boss. Panoorin mo sa Boy Tapyas.
Ay, may vlog kayo kaya?
Boy Tapyas.
Eh, ano ko mamaya, subscribe ko. Boy Tapyas mo yung name?
Ah. Opo.
Okay.
Yan. <laughs> Siya, shout out kay kuya. Taga saan kaya, boss? Taga saan kaya?
Taga Isabela po, kay Santa Maria.
Ah, sa Maria.
Santa Maria. Sa Baggao.
Ay, Bangkok.
Yeah. Layo niya.
Kami nun, nung last month, ano, doon sa Blue Water.
Blue, Blue Water? Oh, maganda rin doon.
Malalim.
<laughs> Iba ba?
Mababaw ba dyan? Mababaw lang?
Mababaw.
Mababaw lang, pero sabi yung malalim.
Dito malalim. <laughs> Dito malalim, tayo kalagpas tao. <laughs> Eh, hinay! May bato doon.
Ito dyan, baliw. Sino yun? Si Romel?
Sige bro, talong ka na bro.
Taga Spa.
Ay!
Mamaya na bitawan mo sa may bato.
<laughs> Huh. Ginaw na tayo mga idol. Yan, mga taga Santa Maria Isabela, shout out. Yan, taga Santa Maria Isabela. Pangatlong beses na daw dito. Yan, ni ano, ni boss yung tumalon. Nagpunta na rin ng Blue Water Cave and Falls ng Baggao. Yan, shout out po. <laughs> Wala, walang kuhol. Tara na. Kaya mo yan. Pauwi na kami. Yan, tawid na sila.
Muntik siya tumawala, oh. May
Ikot lang tayo, ikot lang.
Mapabobo to.
Ganda.
Mapabobo.
Oh. Oh, wag ka dyan, bawal ka dyan. Yan, maraming kubo dito mga idol. Ah, dati konti lang te, dinagdagan ng dinagdagan. Oh, di ba? Ganda. May C R doon mga idol, oh. Mga boss, may C R. Yan. Ganda. Yung mga naka, nakapeste dito na nagkukubo, pwede ring maligo dito mga idol. Sobrang linaw niyan pagka ano, maaraw, yung hindi katulad ngayon na nag-aambon, nag-uulan. So, dito tayo. Yan. Pwedeng pwedeng magluto dito mga idol. <laughs> Magdala ng magdala lang ng lulutuin, ihawin, mga uling ganun. You know, mga C R. Ayan. So mas gaganda pa to pag lumaki tong mga tinanim nila dito. Yan, pwedeng magbihis doon. So walang katao-tao ngayon, pero pagkalinggo yan mga idol, marami yan. Masama lang kasi ang panahon talaga. Okay, tara. Uwi na. Uwi na. Uwi na.
Norom, malamig. <laughs> Malamig na. Tara. Uwi na po kami. Thank you po. Bye bye po. Yun mga idol, nakauwi na tayo. So ito na yung itsura ni Gaara mga idol. Mm. Nagliliyab pa, mainit. <laughs> Mainit yung ulo mga idol. <laughs> Yan, ang dumi. Uy. Yan. Mm, sapatos natin, paa. Ice. Yan. Hanggang dito na lang mga idol. Yan. Na next time ulit, samahan niyo ako. Samahan niyo kami ni Gaara. Bye bye. Ingat.